Bahay ng ating kapatid. Tawag dito.
Tinitingnan ko yung bahay nila Ate Belen. Kung mayroon bang ano na putol. Yung bab. Buti wala kayong pasok. Buti nga umuwi ka. Ay makasama si mama mo. Ano yung dulas? Ala, saan galing yung puno? Ay, ayun.
Ito nila kuryente. Tingnan.
Oh, na ano yung kuryente nila?
Binalik. Dito sana wala. Dito wala sana yan ano. Yung motor. Ibokbok, balik.
Ay, naanuhan din ng ano?
Tinumbahan ng kahoy. Oo.
Eh, bakit hindi ano, nakatabi ba yun?
Ano sobrang ano, sobrang lakas.
Hindi. Ha? Malakas nga doon sa likod ba? Mahangin ba masyado? Kawawa.
Sira na oh.
At least dito lang sa may gilid ba?
Sira na ba?
Hindi talaga doon bandang-banda. Tsaka CR yun, di ba?
Ingat ka lang, baka natumba ka dyan.
Bakit hindi mo takpan ng ano yung ano mo, alaga mo, oh? O ikaw nga, nilalamig, yan pa kayang alaga mo. Ay, ito yung ano. Grabe. Yung epekto ng bagyo sa amin, guys. Lakas. Grabe. Ayan ang aming alaga, oh.
Joseph, ba't hindi mo pa sinasabihan yung mga alaga mo, yung mga alaga mo? Dapat nga yung motor ay hindi nilagay doon, oh. Ah, sayang. Dapat hindi mo pa nilagay. Lord, Lord, please. Tama na po, Lord.
Ang punta doon namon hay balik.
Yung nga, nabali nga, sabi ng
Doon, no? Bakal ako.
Ah, saan na naman to galing? Saan to galing? Ito? Ito, tama na po. Lord, tama na po. Sabi yung ano? Eh. Yan, natumba. Yung mataas na mataas na puno ng mangga doon, guys. Ubos lahat. Yan guys, lahat puno ng saging, tumba lahat. Walang talagang inano. Ito ang iniwan ng bagyo. Daming naka-ano oh, naka-charge.
Ano yun, Neng?
Ma-charge po ako. Nakakabayad na din po ako doon.
Wala na yatang bakante, Neng.
Doon po sa akin, no? Doon yung extension ko po.
Yung electric fan?
Hindi po, yun po.
Ah.
Wala. Kasi ito po ito extension, ah.
Huwag mo galawin yung ano, yung naka-brown, Neng. Kasi ano yan, nasa labas na ginagamit.
Ay, sa labas. Oh, extension ko po ito yun.
Ha?
Extension ko po.
Eh.
Lipat ko na lang po ito. Pwede dito.